Yeah. Kami kami Ate Kelly. Coming, Ate Kelly. We're coming. Kira. Kelly. Kelly. Ako si Enson, dating OFW. Bakit nga ba hindi na ako nagtrabaho abroad? Bakit mas pinili ko na lang tumira dito sa Pilipinas para mag-alaga ng anak at maging taong bahay? Unang-una, ang hirap magtiwala ngayon sa kasambahay. Napapanood naman natin siguro sa social media yung mga nangyayari, kumukuha ng katulong tapos sinasaktan lang yung mga bata. Aminado naman tayo bilang magulang, pag minsan naiinis tayo, halos mapalo na natin yung anak natin, yung ibang tao pa kaya. Bakit nga ba misis ko nagtatrabaho at hindi ako? Sa henerasyon kasi natin ngayon, halos equal na. Babae at lalaki pwede na magtrabaho. Pero nasa pag-uusap niyo pa rin yan bilang mag-asawa. Sa sitwasyon kasi namin, sabihin na natin mas okay ang kita ni Mrs. kaya siya na ang nagtatrabaho. At dahil nasa bahay ako, syempre gagampanan ko yung aking tungkulin. Kaya shoutout nga pala doon sa nagsabing ang sarap ng buhay ko kasi nasa bahay lang ako. Napakasarap naman talaga akong tutuusin kasi halos maghapon kasama mo yung mga bata. Tapos pagdating ng gabi, dadating si Mrs. kompleto na kami. Naalala ko nga pala, may katrabaho ako dati sa abroad. Nagkwento siya about sa buhay niya. Halos kasi kalahati ng buhay niya nasa abroad na siya. Sabi niya, nung umalis siya, maliliit pa yung mga anak niya. Tapos nung bumalik siya, may mga asawa na. Ang namimiss daw niya na part ng buhay niya ay yung kabataan ng mga anak niya. Kasi hindi siya nagkaroon ng pagkakataon magkabanding sila habang lumalaki ang mga bata. Para sa kagaya kong magulang na may maliit pang mga anak, sulitin natin ang bawat oras at minuta na kasama natin sila habang maliliit pa. Kung maaari maglaan tayo ng maraming oras para sa kanila. Para sa paglaki nila, marami silang alaala masasaya na nakasama tayo.
Oh! Careful, tayo!
Natural lang sa bata ang malikot, maligalig at iyakin. Kailangan lang talaga nating habaan ang ating pasensya upang maituro sa kanila mga bagay na dapat nila malaman at maintindihan.
What happened?
No.
I will clean it later. Yes. Gonna get you. Yeah. Come here.
Daddy.
Hi, sa camera. Hi, hindi, no. <laughs>